What's up guys? Good day po sa inyong lahat, sa lahat po ng mga kahabi natin dyan, and welcome back to another video. So for today's video guys, gagawa po tayo ng maliit na filter para po dun sa sinet up natin na aquarium last video. So yung gagawin natin ngayon, parang yung mga hang-on filter po ba yun? Yung mga nilalagay sa gilid or sa likod ng aquarium. Meron namang mga binibenta na mga ganun na made na. Pero ngayon gagawa po tayo ng sarili po natin ganun dahil meron po ako nakita ditong ito, maliit lang naman po yung mga isda na nilalagay po natin dun sa ating tank. Okay naman din po yung mga sponge filter, pero yun nga, nakikita yun sa gilid. Mas maganda po kasi malinis, walang mga nakalagay dun ng mga ganun. Kaya gagawa po tayo ng filter para po dun sa tank po natin. So yun, tara. So ito po yung mga materials na gagamitin natin sa pagbuo nitong filter. Napakaganda po niya guys dahil mga transparent po itong napili natin doon. Naghanap na po kasi tayo ng mga pipe na gagamitin po natin dito. Napakaganda po niya tignan pag na-set up na po natin to, nabuo na po natin at nailagay na po natin doon sa tank setup natin. Di po siya makikita, parang wala lang pong nilagay po doon na filter. Shoutout din po sa seller and thumbs up din po sa inyo dahil second time na po nating mag-order sa kanila at napakaganda po ng pagkapack nila. Yan po guys, napaka-sealed po talaga. Not sponsored po siya guys, pero thumbs up lang po talaga sa seller dahil iniingatan po talaga nila yung mga item po natin. Dito po natin nabili guys. So, hanapin nila lang po yan sa Shopee. Bali 1 meter po yung sukat nitong pipe. Meron namang mga sukat dun guys na pagpipilian kung gaano kalaki yung pipe at mga elbow at T na bibilhin niya. 20 mm po ata ito na bili natin. T at saka elbow. Ngayon guys, ito po yung magsisilbing filter po natin. Tapos babalik din po natin to. Ikakat lang po natin itong dito. Tapos ito ilalagay natin dito, tsaka ito. Tapos ito po yung isasabit natin dun sa aquarium natin. Ito yung inlet ng tubig, tsaka ito po yung output. At magagawa din po tayo ng divider doon para meron namang mechanical at saka bio. Ayan guys, nakat na po natin. Nagkat ako ng dalawang maliit na pipe. Tapos ilalagay po natin ito dito. Ito, naipasok na po natin yung isa. Ayan. Tapos yung isa naman dito.
Ayan, tapos na natin butasan at naipasok na po natin dito yung pipe. Ngayon, ilagay po natin to. Yan. Tsaka itong elbow. Yun. Para may pang ano tayo dun, pasok po natin dun sa gilid ng aquarium natin. Mukha na ba siyang hang-on filter? So yun, ididikit na po natin to dito or isi-seal po natin to. Tapos, gagawa po muna tayo ng divider dito. I-try nga natin. Ayun, ang ganda. Ang swak na swak. Ganyan po yung magiging setup niya para malinis po din dito sa loob. Wala nang sponge filter. Yun, ganda. Uy, tabi ko. Katapos po nating isukat doon or i-fit doon sa ating aquarium at okay naman po siya. Dinikit na po natin to. Yung gamit lang po natin dito, wala po kasi <laughs> Huy! Wala po kasi tayong, ano sabi? Yan. Si pangalan. Itong glue stick na lang po yung ginamit natin. Dito lang sa loob yung nilagyan natin kasi <laughs> maliit lang yung glue stick na dito na nahanap natin. Pero okay naman siya, tinry ko na. Hinugasan ko na rin po ito. Wala na po siyang amoy. Pwede naman natin itong palitan kung natuklap na siya. Pero yung ginawa ko dito guys, nilagyan ko muna ng mga good ko ng gunting para kumapit yung glue stick na nilagay po natin. At so far okay naman siya, matigas naman. Naubusan din kasi ako dito ng na epoxy. Mas okay po sana yun kasi mas matigas po talaga. Pero ayan, okay naman siya. Hinugasan ko na rin at goods na. Ngayon, as a divider na ilagay po natin dito, yung sabi ko sa inyo is maglalagay tayo dito, i-fix natin. Pero yung naisip ko na para matapos po natin to, di na lang naka-fix yung ilalagay natin. Meron po kasi ako ditong, ito, may nahanap tayo dito. Pwede naman kayong mag-cut ng plastic or PVC. Tapos yun po yung gamitin nyo. Hindi po siya sagad hanggang dito. Dito lang. Ayun, naipasok ko na. Yun. Ganito yung magiging itsura niya. Ito po yung magsisilbing divider sa ano natin, sa mechanical at saka dito sa bio. Ito po yung inlet ng tubig. Ito po yung ipapasok po natin, lalagyan natin ng pipe papunta po dun sa aquarium. Tapos angat yung tubig dito, dadaan dito sa ilalagay natin na mechanical. Tapos pasok yung tubig sa ilalim, aangat naman po dito. At ito na yung output ng tubig natin pabalik sa aquarium. At itong kinat natin na dulo, pwede po natin itong gamitin na pantakip dito sa ibabaw para may protection pa din siya. At yung gagamitin natin na media dito ay meron po ako dito mga ceramic rings. Kuha lang po tayo dun sa isang filter natin para may mga beneficial bacteria na siya. At saka dito yung ilalagay natin, meron ako dito fiber wool or yung filter wool. Yun po yung ilalagay natin dito as mechanical. At eto po siya. Dito po pala guys, kailangan natin maglagay dito ng stopper para di dumaan dito yung tubig. Lalagyan lang po tayo ng stopper dito. Kahit anong stopper lang. At saka yung sa dulo nito, maglalagay po tayo ng stopper.
Konti lang po yung ilalagay natin dito, huwag po natin siksikin masyado para di po siya magbara. Yan, okay na po yan. Ito na yung pangbayo natin. Kumuha ko dun sa chamber, mga ceramic rings. So, ilalagay po natin ito dito. Ayun, tamang-tama lang yung nakuha natin ng mga media. Ayan, so siguro tama na to. So ngayon, lalagyan ko na lang dito ng pipe. Magka-cut ako doon na panglagay natin doon sa aquarium. At saka dito, ilalagyan po natin ito ng stopper.
At eto na nga, na-set up na po natin dito. Nalagay na po natin yung aerator natin. Ipapasok po natin yan dyan sa loob ng elbow. At saka syempre maglalagay po tayo ng airstone. At ito po yung ilalagay natin dito. Ipapasok natin sa pipe na yan hanggang dulo. Nag-cut pala ako ng mga yan sa dulo niyan. Nag-cut ako ng yan. May mga nilagari ko lang. Tapos yun, ito sinet up na natin. Ito po yung magiging outcome niya. Para na po talaga siyang hang-on filter. At saka yan, tinry na po natin. Ngayon, pwede na po natin itong paandarin. Maglalagay lang po muna tayo ng tubig dito. Yan, napakaganda niya po niyang tignan. Lagyan na po natin ng tubig para gumana po yung ating aerator. Di po kasi yan makakaangat pag kulang po yung tubig o di po natin nilagyan ng tubig dyan. At yan, puno na. Pwede na po natin i-on yung aerator po natin. Ayun. Airlift po yung system na gamit po natin dito. Gamit po yung aerator. Nagpa-pump po yung hangin. Sumasama po yung tubig kaya napupunta po dito sa ating filter. At nasala po siya dyan. Tsaka siya babalik dun sa aquarium po natin. So yan, napakasimple lang po yung system natin na yan. Pero kung meron naman po kayong mga maliliit na pump, pwede nyo naman po yung gamitin. At saka yan yung takip na sinasabi ko sa inyo kanina. Para safe naman, di pasukan ng kung ano-anong mga insekto. And extensionan po pala natin tong output ng tubig natin. At saka nilagyan na po natin na parang spillway para maganda naman siyang tignan. At itong binigay sa atin na sticker, dinikit na lang po natin dito. Party Fish po pala yung shop nila. Yan, dinikit po natin dyan kaya nagmukha siyang branded. Pero DIY lang po natin tong filter po natin na to. Hang on side filter po siya. Ayan, so maganda naman po siyang tignan. Ayan. Before po pala tayo matapos guys, shout out po kay Raymart Dabon from Tuburan Koi Keeper. Shout out po sa inyo lahat dyan mga kahabi.
Meron ako nakita malaking bato dito sa amin at naisip ko na baka maganda itong tignan sa aquarium. Kagaya ng mga hardscape na ginagawa ng ating mga kahabi na aquascaper, scaper, or yung basta-basta yung mga nag-set up ng mga tank. Tumingin-tingin ako ng mga video kung paano sila mag-set up ng mga tank para maganda naman tignan itong set up natin.